Misis ng radio broadcaster, may ibinunyag sa publiko. Ikinwento mismo ng misis ng yumaong radio broadcaster ang posibleng anggulo ng pagpaslang sa kanyang asawa. Ang rebelasyong ito ay isa sa pinakamatibay na anggulo ng kaso upang matunton kung sino talaga ang mastermind.
Nananawagan naman ang Presidential Task Force on Media Security sa Philippine National Police para sa agarang pag-activate ng Special Investigation Task Group upang agad na makilala ang salarin o mastermind sa likod ng pangyayaring naganap. Ngunit ano nga ba talaga ang posibleng dahilan ng pagkasawi ng radio announcer na ito? Sinabi ng Presidential Task Force on Media Security na may apat na posibleng motibo sa pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon, na kilala rin bilang Johnny Walker. Ayon kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez, hindi pa lubusang sinabi sa kanya ng mga autoridad ang detalye sa sinisilip nilang mga motibo, dahil ongoing pa silang nagsasagawa ng case build-up. Aniya, may kinalaman ito sa personal na alitan, away sa lupa, trabaho at politika. Unang-una yung kanya pong pagiging broadcaster ay mukha pong lumilid na work-related ito, ani Paul Gutierrez. Gayon paman, hindi rin aniya isinasantabi ang anggulong may kinalaman ito sa away sa lupa dahil sa katunayan umano ay nakarating pa ito sa korte. Ayon pa rito, meron ding pong anggulo na tinitingnan na related sa katatapos na B S T E, ani Gutierrez. Nire-recommend rin nila sa mga investigador na i-revise ang mga nagdaang episode ng mga programa ng victim. Kahit sinabi ng mga kasamahan nito sa trabaho ng huli na hindi naman ito berador na komentarista na marami ang haters. Samantala, may mga kopya na ng footage ng C C T V sa loob ng bahay ng biktima ang kapulisan. Nauna nang sinabi ni Calamba Municipal Police Station Officer in Charge, Captain Dayor Libre Ragonio, na mayroon na silang tatlong person of interest, kasama ang gunman at lookout. Samantala, inilabas na ng Philippine National Police ang computerized facial composite ng isa sa dalawang suspect na bumaril sa broadcaster na si Juan Jumalon, habang live na naka-ere ito sa kanyang radio program. Ngunit ano nga ba ang ibinunyag ng misis ni Juan Jumalon o mas kilala bilang si Johnny Walker? Ayon sa kwento ni Cherubel Jumalon, asawa ng biktima, bago umano nangyari ang pagpaslang sa radio broadcaster sa mismong radio station nito, sa kanilang tahanan, ay nanalo umano ang kanyang asawa sa dalawang kaso sa korte. Una ay sa kanilang lupa na kinatatayuan umano ng kanilang tahanan at pangalawa ay ang radio station na ninety-four point seven Gold Free M Radio. Kinampihan sila ng korte sa kanilang kaso kaugnay ng falsification of public document laban sa mga nagnanais umagaw ng lupa na kinatatayuan ng kanilang bahay sa nasabing lugar. Ang pangalawang kaso naman umano ay ang pagkakaroon ng nabanggit na radio station sa Calamba. May aligasyong hindi umano matanggap ng kanilang nakalaban ang pagkakaroon ng radio station sa kanilang lugar, kumpetensya sa negosyo, sa radio station aniya, hindi sila makatanggap na merong radio station dito sa Calamba.
Yung sa radio station, sa lupa namin nag-file kami ng case ng falsification of public documents doon sa Regional Trial Court Oroquieta, yung nag-file yung asawa ko kasi po yung lupa namin dito, yung nakapirma sa deed of sale puro matagal nang namatay. Ayon kay Cherebel, naniniwala siyang wala itong kinalaman sa kanyang trabaho dahil mabait umano ito at maraming kaibigan. Ang programa umano ng kanyang asawa sa radio station ay pampublikong serbisyo at entertainment at hindi umano kailanman ay pambabatikos sa kahit sinong individual aniya. Sa kanyang radio station puro pabati lang basa ng text message, public service at endorse ng mga herbal products. Hindi siya nagko-komentaryo against sa mga tao, talagang pure entertainment lang, kaya malabo umano na may kinalaman sa kanyang trabaho ang krimen. Aniya marami siyang kaibigan kahit na sa kabila ng kanyang kapansanan. Si Juan ay may polio at gumagamit ng saklay. Kwento niya pa, nakita niya raw noong panahon na yun ang mga sospek na nagmamadaling umalis sa pinangyarihan, bagamat nakapagsigaw pa siya at humihingi ng tulong pero tuluyan ginang nakaalis rin ang mga salarin.